Ngayong mga oras na to, wala pa rin tayong natatanggap. Kaya nga, siguro mas maigi na ako na lang yung <laughs> mag-extend ng invitation at mag-arrange ng meeting. Actually, mas maigi din siguro kung isama na namin si Senator Ping Lacson para kaming dalawa ni Senator Lacson bilang dating chairperson ng Committee on Accounts, eh, mabibrief na namin yung umpisa from the time of Senator Lacson, tapos nung nag-take over ako, para mapabilis na din at makatulong dun sa pagre-review na gagawin ni Senator Alan Peter Cayetano. Siguro maganda din na pag nag-meeting kami, eh dun na namin gawin sa new Senate building dahil ang nakakalungkot, ang dami na nilang comment dun sa building pero ni isang beses, hindi pa sila nakakatapak dun sa building na ilang beses nila kung ano-ano yung mga pinagsasabi nila tungkol dun sa building.